So, ganito po yung gagawin natin pag-aaral, no? So, mga ganito yung mga sinulat ko, no? Ito, tulad nito, ayan yan. So, binasa po natin yung Bible sa loob ng siguro mga kulang 7 buwan. Tapos, yung mga mahahalagang talata o versikulo, sinulat po natin, no? Ayan, yan. Halimbawa, yan. Ito, aklat. Halimbawa, ito. Ayan, yan. May nakalagay pong date yan kung kailan ko sinulat. Tapos, anong oras. At, halimbawa, ito, 11:55 AM, 5 May, May 10, 2025 ko ito sinulat. Ang pamagat ay aklat, Pahayag 6:17 ay 1 hanggang 17. Ang pamagat nito, ang mga selyo. So, ito yung mga sinulat ko na talata na dapat pag-aaralan natin. Tapos, halimbawa, binasa ko yung versikulo kasi ito, 1 hanggang 17. Eh, babasahin lang natin yung 15. Kasi, pagka yung 15 lang yung binasa natin, magmumukhang kinakalakal natin ng salita ng Diyos o pinagbabaha-bahagi, no? So, kailangan basahin natin lahat yung isang aklat na yon ni Pahayag para hindi natin mukhang kinakalakal ang salita ng Diyos. Sa ganung paraan kasi, nagkakasala ang mga nagtuturo ng salita ng Diyos pagka ganon. So, kung mag-aaral tayo ng Biblia, kailangan sa isang aklat lang na yon, eh tapusin natin yung pinag-aaralan natin. Hindi yung ganitong pagkabaha-bahagi. Ano? Halimbawa, kukuha ko ng verse sa Pahayag. Lilipat ako sa, pag-aaralan natin yung versikulo 15. Tapos bigla tayong isasama natin yung kwento na Filipos 3 hanggang 11. Kukuha tayo doon ng 5. Versikulo 5. Ako'y tinuli sa ikatlong araw ng ako'y isilang. Ako'y isang Ano to? Tunay na Israelita. Pasensya na kayo kasi hindi naman tayo nakapag-aral, no? Nakita nyo dito kulang ng Y. Ang nakalagay lang dito, tuna. Sigurado ko tunay na Israelita buhat sa angkan ni Benjamin at tubong Hebreo. Kung sa pagsunod naman sa kautusan ang pag-uusapan, ako'y isang Pariseo. Tapos lilipat tayo sa 7. Nilampasan yung 6 na versikulo dito kasi ito medyo maganda sa pag-aralan natin. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinahahalagahan ko noon ay itinuturing kong walang kabuluhan ngayon. Ibig sabihin, kung dati, yung mga bagay na dapat na ikinahihiya niya o pinapahalagahan, at kunwari ngayon, yung dapat mo ikinahihiya, pinahahalagahan mo. Halimbawa, may sasabihin mo, ako astig ako, ganun, matapang, nakapatay, ganun. Pinagmamalaki mo yun na dapat nating ikinahihiya. At lubos na makipag-isa sa Kanya. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. So, kailangan natin pag-aralan muna yung mga, ano ba yung kautusan? Ano ba yung kasulatan? Ang kautusan ay tumatalakay sa 10 utos ng Diyos at saka iba pang mga utos, no? Pagka ang tinutukoy dito, kasi sa pamamagitan ni Moises, bumibilang sila dun sa kautusan, sa mga turo sa kautusan. Halimbawa, yung mga pare, mga ano, di ba? Sila yung mga Pariseo. Tinutukoy dito, sila yung mga tagapagturo ng kautusan. Hindi sa pananalig kay Kristo ang pagiging matuwid ko ngayon, buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, hindi dahil sa pamamagitan ng kautusan. Sa pagiging matuwid, naging matuwid, sa pagiging matuwid ko ngayon, buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. So yung pagbahabahagi, hindi natin ginawa, ano. Tinuloy ko lang kasi maganda yung binabasa ko, no. Ang pagbahabahagi, halimbawa ito. Binasa natin yung 5, tapos Filipos 3, 5 hanggang 5. Tapos lumipat na naman tayo dito sa pahayag. Tapos pinagsama-sama natin yung salita ng Diyos. Ibig sabihin nun, kinakalakal natin ang salita ng Diyos. Naliligaw tayo nun.
Dapat, pagka binasa mo itong pahayag, yung buong pahayag na yun, yung buong aklat na yun, tungkol sa 6, 17 hanggang, ay 1 hanggang 17, basahin mo yun para hindi natin pinagbabaha-bahagi ang salita ng Diyos at ikinakalakal. So, pagdating ng araw, maunawaan nyo rin yung sinasabi ko, no? Dahil hindi pa fluent yung mga pag-aaral natin, dahil nag-uumpisa pa lang tayo, matututunan nyo rin yan kung ano yung ibig ko sabihin, ano? Ito, mga sulat din to. Halimbawa, dito sa Tupperware na to, kukuha tayo ng isang papel. So, ito, panalangin to. Walang Bible verse, no? Hanap tayo may Bible verse. So, ito mga panalangin, no? Na isinulat natin. Ayan, no? Saka na natin babasahin yan. Hanap tayo ng Bible verse. Ito, malamang Bible verse to. Isa na ito, maliit na to. Ito. Mateo 6, Mateo 6, 1 hanggang 6. Hindi tinanggap si Jesus sa Nazaret. Hindi ba ito ang karpintero na anak ni Maria? Hindi ba ito ang anak ng karpintero ni Maria at kapatid niyang si Santiago, Jose, Judas at Simon na taga rito rin sa kanyang taga rito ang kanyang kapatid na babae? Hindi ba? Hindi ko maintindihan yung sulat ko, no? Pasensya na kayo kasi ito. Pero kailangan kasi nire-review ko <laughs> muna bago ko basahin sa inyo. Dahil nga binasa lang natin <laughs> bigla. Hindi ko maano yung mga sinulat ko kasi nga hindi tayo nakapag-aral, no? Ang pamagat nito, hindi tinanggap si Jesus sa Nazaret. Hindi ba ito ang karpintero, anak ng karpintero na anak ni Maria at kapatid ni na Santiago? Kasi dito, hanapin natin. Ano to? Mateo 6.
Mateo 6:1. So, ganito, no? Hanapin ngayon natin dito para malinaw yung nakasulat, no? Mateo 6. Ba't ganun? Katuruan tungkol sa paglilimos. O, ito na lang, yung Marcos 3 hanggang 31 to 35, Marcos. Hanggang ano yung Marcos? Sumunod, 42 page. 42. Marcos 3. Marcos 3:31. Ang ina at kapatid ni Jesus. Dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila sa labas ng bahay at ipinatawag siya. Nang oras na iyon ay maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae." "Sino ang aking ina at mga kapatid?" tanong ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot at sinabi, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ang aking mga kapatid at aking ina." So, ganun po natin pag-aaralan yung Biblia, no?
So, yung mga nasulat na to, sa loob ng 7 buwan siguro, sinulat natin to, no? Pinag-aralan natin yung Biblia at nanalangin tayo. So, puro pahapyaw pa lang po yung ginagawa natin kasi nag-uumpisa pa lang po tayo. Sa pangalan ni Jesus.